Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. Master Marcos ulit ito ng Team Logis. May tanong ako sa inyo guys. Bakit kung kailan tinanggal natin ang bloodline, phase out natin ang linyada, saka naman nagpanalo ang mga anak sa atin? So, yan ang tanong ko sa sarili ko ano, na matagal ko nang hindi nasasagot and kumbaga nabigyan ako ng kalinawan lately ano. So alam kong hindi lang ako, marami rin sa ating mga kaibigan sa industriya ang nakaranas ng ganyan. Na kung kailan inalis na nila ang bloodline, yung mga huling anak, yun ang nagpanalo. Yung mga huling anak, yun ang nagpanalo. So huli na, hahabulin natin ang bloodline, mas mabuti kung hindi pa natin na-phase out, hindi pa nakatay, or kung napamigay man lang, pwede pa nating maibalik. Pero pag kinatay mo na, pinatay mo na lahat, totally, tinanggal mo na, wala ka nang babalikan. So, sayang, ano, sayang. So, bakit nga ba ganun, ano? So, bilang breeder, so talagang nangyayari yan, ano, part ng journey natin bilang breeder, ang magkaganyan, ang makapagsayang ng linyada. Kasi ako, sabi ko nga sa inyo, nalinawan din ako lately sa mga pagkakamali na ganyan. So, kumbaga, may mga pinace out ako na linyada na parang sabi ko, sayang. Sayang. Kasi kumbaga, minsan, ano, nadadala lang tayo ng hype. Nadadala tayo ng hype na parang, uy, nagpanalo si ganito, nag-champion si ganito. Parang tayo, gusto ko rin ng ganyan. Gusto ko rin ng manok na ganyan. Gusto ko rin makabili. Gusto ko rin makahawak. Baka sakali magpanalo din sa akin. Gusto ko rin mai-breed para makapaglaban. Tapos minsan, nung lumabas na ang ng mga anak, super disappointed tayo. Ano, parang, bakit ganun? Sa kanila ang gagaling. Sa akin, bulok. Hindi ko gusto ang laban. Tapos, bakit ganun? Puro talo sa akin. Samantalang doon sa binilhan ko, puro naman panalo. So, di ba? Kumbaga, talagang minsan, diyan pumapasok yung hiwaga ng sabong, ano, na parang hindi mo lubos maisip na ang gagaling ng manok sa kanya, pag binreed mo sa'yo, hindi mo mapapalabas ng magaling. Hindi mo, parang hindi katulad ng palabas niya. So ito, ano, this is my small opinion on that matter. Ano, this is my little opinion on that matter. So unang-una, yung nagpanalo na kinuha na natin, kilala na niya ang manok niya. Ano? So kung kilala na niya ang manok niya, ibig sabihin, alam niya na ang karakter. Alam niya ang ugali. Ano kasi pinaka-importante sa lahat, kilala niya ang ugali ng manok niya. Kasi madaling mag-breed ng magandang manok. Pero mahirap mag-breed ng manok na yung ugali na makikita mo na talagang gusto mo siya, kasundo mo siya. Kasi maraming manok na may mga depekto, lalo mga pogi. Minsan, ang problema nila nasa ugali, hindi sa palo, hindi nasa katawan, hindi nasa postura, kundi ugali na mismo. Ano? So maraming ganyan, yung diretso giri, Or nangungulay, lumalamig, maraming ganyan, ano, maraming ganyan. So, anyway, hindi natin kilala ang manok na yon. So, it will take time para makilala natin ang ugali ng manok na yon, ano? At kung paano natin siya i-breed. So, samantalang yung breeder na kinuha na natin, matagal na niyang hawak ang bloodline na yon, kaya alam niya kung anong possible combinations. At saka kahit hindi pa naman niya natatry ang kombinasyon, alam niya ang kulang, alam niya kung ano ang idadagdag. So ito ano, I have this experience ano. <laughs> So I have this experience, may phinaze out akong linyada. Gustong gusto ko siya, gustong gusto kong fighting style. Talagang bilib na bilib ako sa manok na yon. So bumili talaga ako. Ngayon, may nilaban ako, isang broodcock. Nandun na yung palo niya. Nandun na yung posisyon niya, ipapalo na lang niya. Parang yung palo niya, hindi niya itinuloy. Hinintay niya munang makalayo ng konting kalaban, sa kanya pinalo. So yung pala, ugali niya. So ibig sabihin, ugali ng manok na may nervyos. Yung tipong saka siya sasaksak pag paalis ka na at paalis na rin siya para hindi mo siya maabutan, hindi mo siya masaktan. Pero hindi gaanong effective yung saksak niya kasi saksak na takot eh, saksak na paalis, saksak na paatras. Iba naman yung saksak na paatras sa desidido na style lang talaga nila. So in short, nervyoso ang manok. So yung mga anak, ganun din. Sabi ko, wala, ipe-phase out ko na tong linyada ko na to. Pero bago ko phase out, nag-breed ako ng ilang babae sa ibang aggressive na manok. Yung medyo aggressive na manok. So, nung na-breed ko yun sa aggressive na manok, nagpanalo. Nagpanalo. Walang talo, apat na anak. So, talagang napuzzle ako. Sabi ko, ano ba ang meron? Ano ba ang kulang? So, doon ko na-realize na kulang pala ang aggression ng manok na yon. So, perfect ang style, may nervyos. Kumbaga, bilang breeder, kung ako matagal ko nang hawak ang manok na yon, naunawaan ko na kulang siya ng tapang, kulang siya ng aggression. So, ang ipapasok ko sa kanya, aggression, dahil nandun sa kanyang perfect na fighting style na hinahanap ko. So, kung nasusundan nyo ako, no? So, kumbaga, hindi ko lang pala siya lubos na kilala. And alam kong karamihan naman sa atin, ganun, na parang natry na natin sa ilang linyada, sumuko na kaagad tayo. So, last chance, ibinreed natin sa isang linyada, last chance, bago natin tinanggal lahat ng pamilya, tinanggal lahat ng bloodline na yon. Ngayon, saka naman nagpanalo kasi dun pala siya bumagay. So, mapapaisip kayo, anong ugali nito? Anong meron dito sa manok na phinaze out ko na nagustuhan ko kaya ko siya binili?
Ano ang ugali nito? Ano ang nagustuhan ko sa kanya? Bakit ko siya binili? At ano ang kulang niya? So, chances are, yung last mating bago mo siya pinace out, yun yung parang extreme na parang wala ka na lang pakialam, basta mo lang siya i-breed para lang makita mo or para lang makadagdag ng production dahil pogi or whatsoever reason. So, yung pala, lately mo lang marirealize na nag-complement sila kasi matagal na palang may kulang ito na kayang ibigay nito. So, nang kinrossbreed mo siya, saka siya nag-nick, saka siya nag-work na combination. So, sabi ko nga, maswerte ka kung pinamigay mo lang, pwede mo pang maibalik. Kasi alam mo na siya, kilala mo na siya. Kaya ito, ano. So, bago tayo mag-phase out ng linyada, ito, bago tayo pala bumili ng linyada, we really have to make sure deep within our heart kung anong gusto natin sa manok na yon. Hindi lang tayo nadala sa hype, hindi lang tayo nadala sa kung ano paman, kundi may nakita tayong kakaiba, may nagustuhan tayo sa certain bloodline na yon. At saka natin tuklasin siya, ano, as pure. Tuklasin muna natin siya as pure. Pag natuklasan mo siya kung anong pure, kung sino sa as pure, ilaban mo, i-spar mo, so matetesting mo siya. Kung nasugatan ba siya, mararamdaman ba niya, titigil ba siya, or mas lalo siya nagagalit, may sarili siyang, kumbaga buo ang loob niya. So pag natutunan mo siya as pure, alam mo na ang gagawin sa kanya as cross, ano, alam mo ang kulang niya, kung saan siya magko-complement pag nag-cross ka. Kaya yan ang medyo problema sa masyadong maraming bloodline, ano. So masyadong nalilito, hindi na natin makikilala ang karakteristik o katangian ng mga manok natin kasi sa sobrang dami nila, ano, magulo na. So kumbaga, magulo na nga mag-maintain ng isang linyada, lalo pa kung meron kang 10 linyadang mini-maintain. Kaya it's really important na iilan lang ang linyada nating mini-maintain para matutukan natin mismo ang ugali nila, matutukan at makilala natin sila mismo. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Team Logis.